Ngayong araw guys ay magfo-food trip naman kami ng masasarap na mga pagkaing dagat dito sa baybayin ng beach namin. Pero bago yan ay papunta muna kami kasama ng anak ko sa hunasan namin dahil mangunguha muna ako ng batuli dito. At sa puntong ito may nakita na akong bahay ng batuli at ngayon tinuslok-tuslok ko na dahil siya ngayon dito. At yan ang utugay na batuli na nakuha ko. As you can see guys, may salpo pa na utugay ang nagpasurang-surang sa pangunguha ko ng batuli. At ngayon nagtuwad-tuwad na ako sa paghahanap ng batuli dito. At agad dayon naman nakakita ko din, ito na nga ang balikog na batuli ang nakuha ko. Kailangan mo talagang tumuwad para makakita ka ng batuli dito. Sa puntong ito, may kinabot na pud akong batuli dito. As you can see guys, muling tumuwad na pud ako para makatuslok lang talaga ng batuli na nag-ihi-ihi ngayon dito. At ngayon may pisot ding nag-ihi-ihi na po ang nagpasurang-surang sa akin. As you can see, may batuli na pud akong nakuha at may tinuslok-tuslok na pud ako dito. Naningkamot talaga ako sa pagtuslok ko para lang makakuha ng batuling ito. At sa puntong ito, nagdungo-dungo na pud ako sa paghahanap ng batuli na para may matuslok ako dito. Sobrang magahi-gahi talaga ang batuling ito at pinahirapan talaga ako ng sobra sa pag-ibot-ibot nito. As you can see, nalsa ko na ang pajama ko dahil di ko namalayan na malapit na pala ako magkahubo sa panunuslok ko ng batuli dito. At ngayon, patuloy pa rin ako sa paghahanap ng batuli dito sa hunasan namin. Din kaagad naman ako nakakuha ng batuli dito. Din muling naghanap at nagtuwad na pud ako dito para sa mga batuling ito. At ito pagayod. Sa puntong ito ay tulong-tulong na kami ngayon sa pagbitbit ng mga kagamitan at lulutuin namin patungo sa napakagandang beach namin. Sobrang saya ko talaga dahil maganda ako dahil sa killer smile ko. Ito pala lahat ang ifo-food trip namin ng kasamahan ko. May doto, unod ng liplipan, lapas, batuli, samong at kurang shell. As you can see, nagplastar na ako ng butin dahil magluluto tayo ngayon dito. At ngayon, lalapwahan ko na itong duto at antayin maluto ito. Habang nagantay pa tayong maluto ito ay naghiwa-hiwa muna ako ng unod ng liplipan dahil gagataan natin ito. At sa puntong ito, pinanitan ko muna itong unod ng liplipan ng panit para mahiwa-hiwa ko na dahin ito dito. As you can see guys, pinaspasan ko na dahin ang paghiwa-hiwa nito para matapos na dahin ako nito. At ngayon, hiniwa-hiwa ko na pud otro itong batuli na nakuha natin kanina sa dagat dahil lalapuhan natin ito. Pinaspasan ko na talaga ang paghiwa-hiwa nito. At ngayon, itong lapas naman ang tinanggalan ko ng bagaw para mahiwa ito. As you can see, binutangan ko na ng suka itong unod ng liplipan na gagataan natin. At binutangan ko na rin ng suka itong lubi na kinayod ko kanina din kinumot-kumot ko na din ito dito. At ngayon, nagbukal-bukal na rin itong duto na matunok-tunok na nagburot-burot ngayon dito. At tinanggalan ko na din ito ng tunok para lutuin ulit ito mamaya.
Kailangan mo talaga natanggalan ng tunog ito bago ito lutuin. Dali-dali na rin ako sa pagtanggal ng tunog nito para matapos na rin ako. As you can see, nasa kaldero na ang batuli na in-slice natin kanina dahil lalapuhan muna natin ito. Ito na pala ang unod ng Doto na gagataan natin mamaya. Sa puntong ito, luto na ang nilapuhan na batuli natin. At nagtakang na rin ako ng kalaha dahil magluluto na tayo ng ginataang Doto. At ngayon, inukay na ang ahos at mga lamashers. Pagkatapos binutang na rin ang unod ng Doto, iginisa na ito, din tinakluban muna. Sa puntong ito, binutangan na ito ng gata, asin at bitsin. Pagkatapos inukay-ukay ko na rin din tinakluban at nag-aantay na maluto ito dito. Ito pa, may kurang at samong pa ang lalapuhan ko ngayon. Ang dami ko talagang niluluto ngayon for today's video. Sa puntong ito, nagpanit na ako ng pipino para sa ginataang liplipan natin. Pagkatapos, hinihiwa-hiwa ko na din itong pipino natin at binutangan ng limonsito ito. Mga lamashers na rin din binutang ko na rin itong uno ng liplipan na hinati-hati natin kanina. Tinanglagyan ng asin, bitsin at itong gata na recipe natin. Pagkatapos, sinukay-ukay ko na din ito. Sa oras na ito, itong batuli naman ang lagyan natin ng mga lamashers, pipino, bitsin, suka, at pagkatapos ukay-ukayin na rin hanggang sa lumamay ito and representing. Ito na ang kinilaw na batuli natin. Sa puntong ito, nagnganga na rin ang kurang ko at itong samong shell. Hindi ko talaga pinalampas itong bukog ng liplipan sa pagsugba dahil masarap ito. And finally, ito na lahat ang ifo-food trip namin ng mga kasamahan ko. May kurang, samong, ginataang Doto, sinugbang bukog na liplipan, batuli at masarap na ginataang unod ng liplipan. At ngayon, nagkain na kami sa inihanda kong pagkain ngayon dito sa baybayin ng beach namin. As you can see, may mga ibang bata rin na kababayan ko ang pinapakain ko sa niluluto dahil nakita ko sila ngayon dito. Sobrang nasarapan talaga ang mga bata sa mga niluluto ko. At hanggang dito na lang tayo sa video natin. Don't forget to subscribe, follow, comments at share na rin para updated kayo lagi sa mga susunod na video namin.